Pasok!
Daddy, wala na si Mommy.
Ganun talaga ang buhay. Ganun talaga ang pagkakataon. Hindi natin alam kung ano mangyayari bukas, ngayon, o sa mga susunod na araw.
Paano na tayo ngayon? Wala na si Mommy.
Hayaan mo, kahit wala na ang mami mo, nandito pa rin ako. Mag-aalaga sa'yo, tatanggol sa'yo. Sa susunod na linggo pala, lilipat na ako ng trabaho. Sama kita
Saan, Daddy?
sa Inglaterra.
Sige, tuloy po kayo.
Ate, andito na nga pala yung hinihintay ng mga bisita.
Magandang umaga, Miss Wilson.
Magandang umaga din, Mr. Cruz.
Napagpasyahan ko na ang inyong eskwelahan ang pinili ko para pumasok ang aking anak na si Sarah.
Kinatutuwa po namin malaman na pinili niyo ang aming eskwelahan upang pag-aralan ang inyong anak.
Lubos akong umaasa na walang mangyayaring masama sa aking anak habang wala ko rito.
Tinitiyak po namin ang kaligtasan at magandang edukasyon ng anak niyong si Sarah.
Maraming maraming salamat.
Welcome, Mr. Magandang umaga! Magandang umaga, mga bata. Magsiupo na kayo. Magandang umaga, Mr. Riego. Mga bata, ipapakilala ko sa inyo ang bago niyong kamag-aral na si Sarah.
Magandang umaga, mga kaklase. Magandang umaga, Mr. Riego. Magandang umaga, Miss Lucy. At magandang umaga po, Ginoong Riego. Ako nga po pala si Sarah Cruz mula sa San Juan, Laguna. Anak po ako ng kilalang Mr. Jose Maria Cruz, ang Presidente ng Parish ng buong Laguna. Hindi madalas sa buhay ko makita pa si Lala. Naway maging kaibigan at kalaro ko po kayo. Maraming salamat.
Oo nga, oo, tama.
Mukha siyang mabait. Gusto ko siyang maging mami. Manahimik ka nga dyan, Lottie. Uy, Lavinia, mukhang may papalit na naman sa'yo.
Oo nga, hindi na ikaw ang prinsesa dito. Hindi pwede. Ako lang ang nag-iisang prinsesa dito.
Pwede na ba kitang maging mami?
Oo naman, Lottie. Sige, simula ngayon ako na ang Mami Sarah mo.
Ayan, may mami na ako. May bago na tayong kaibigan. Oo nga. Look, Lavinia,
Akong bahala dyan. Hoy, Sarah.
Hoy, Lavinia, pwede ba? Huwag mo na awayin ng mami Sarah ko. Oo nga, wala naman siyang ginagawa sa'yo ah.
Dadaan kami. Umis kayo sa mga...
Ate, meron ka nga palang sulat mula sa India.
Maaring galing kay Mr. Cruz.
Siguro nga, andyan yung allowance si Sarah.
Maganda, madadagdagan na naman ang ating income ngayong buwan. Ano? Patay na si Mr. Cruz? Paano na si Sarah? Paano na ang pambayad niya dito sa dormitoryong ito? Paano na tayo? Ah, Amelia!
Ate,
Ang gamot ko, ano ba? Simula ngayon, mahirap ka na, wala ka ng pera, iniwan ka na ng tatay mo. Pagbabayaran mo lahat ng ginastos namin sa'yo. Simula ngayon, magsisilbi kang katulong.
Ate, ano pangalan mo? Si Becky. Dito kasi ako nakatira eh. Ikaw, bakit ka nandito? Huwag kang mag-alala. Simula ngayon, ako na magiging kaibigan mo, Carla.
Ikaw pala ang binanggit ni Miss Minchin na makakatulong namin dito sa kusina.
Opo, ako nga po ata yun.
Ako nga pala si Peter. Siya ang makakatulong mo sa mga gawain dito. Tutulungan mo siyang maghugas ng plato simula sa umaga hanggang sa gabi.
Ikinagagalak kitang makilala, Sarah.
Hi, Peter. Kinagagalak din kitang makilala.
Kailangan.
Ay, sorry, Sarah.
Ala! Ala! Lavinia! Sarah, ka!
Sarah!
Buti nga sa'yo, Sarah.
Lampa ka kasi! Ang tanga-tanga mo naman kasi!
Amelia, anong kaguluhan narinig ko sa baba?
Siguro nagkakatuwaan lang ang mga bata, ate.
Miss Minchin! Miss Minchin, tingnan niyo ginawa ni Sarah sa damit ko. Tinapunan niya ako. Napaka-stupida niya.
Oo nga po, sinadya niya.
Kitang-kita po namin magkakutsaba sila ni Becky.
Huwag kang mag-alala. Ipapatawag ko yan si Sarah. Kalokohan ng batang yan. Puro kamalasan talaga inihatid sa dormitoryong to. Amelia, ipatawag mo si Sarah.
Opo, ate.
Bakit kaya ganun sila sa akin? Hindi ko naman sila inaano.
Huwag kang mag-alala, Sarah. Nandito naman ako, kaibigan mo.
Maraming salamat, Becky.
Walang anuman, Sarah.
Sarah, pinapatawag ka nga pala ni Minchin.
Bakit po?
Siguro may itatanong lang sa iyo.
Mauna muna ako, Becky.
Sige, Sarah.
Sarah, ano na naman kalokohan narinig ko? Sabi ni Lavinia, binuhusan mo daw siya ng tubig. Kay malas-malas na ng dormitoryong to, puro palpak na naman ang ginagawa mo. Bilang parusa, ikukulong kita ngayon sa bodega ng isang linggo.
Hindi ko po sinasadya. Hindi ko po talaga sinasadya.
Humingi ka ng tawad kay Lavinia, puntahan mo siya. Tapos doon ka mamayang gabi matulog sa bodega, kasama ng mga daga. Dapat lang sa'yo yun.
Magandang umaga, mga binibini. Pwede ba magtanong?
Maaari.
May nakapagsabi sa akin na nandito ang nag-iisang alagad ng Ginoo si Sarah Rose.
Tama, nandito nga siya.
Pwede ko ba siya makita? Nasaan mga binibini?
Saglit lang, tatawagin ko lang si Kusina. Ay, Sarah, hindi ko. Sarah! Sarah! May naghahanap nga pala sa'yo.
Sino po kayo?
Ako ang kanyang kaibigan at kaibigan Sarah. Anong ginawa niyo? Anong ginawa niyo kay Sarah?
Paalam, Sarah! Sorry sa mga nagawa ko sa'yo. Sana mapatawad mo ako. Bye-bye!
Oo nga, Sarah. Sana maging kaibigan tayo. Mag-iingat ka palagi. Bye-bye! Mami Sarah, bye-bye!
Mami mo, mami mo.
Bye-bye, Sarah!
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Ginapang mong marahan ng hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag kang magpapasindak. Kaibigan, easy lang sa iyak. Dahil wala ring mangyayari, tayo'y walang mapapala. Huwag mong pigilan ang pagbuhos ng ulan. May panahon para maging hari, may panahon para madapa. Dahil ang buhay na